Hello guys. Magulay ko o magulay ko o kaning dabong nga patong o kaning kalabasa agat anak ko. Mao ni akong isagol oh. Gulay nga alugbati. Oh, magulay di ay ko o mm, kalabasa o dabong. Dabong ni nga dili pait. Hmm. Kanang tamison bitaw nga dabong. Hmm tam ison nga dabong uh, sa gulan ani gipirito na nako ni butangan panako nako og dahon sa duyaw magkagod pa ko og lubi mao na ang among paniudto karon mao na ni ang gulay patong og kalabasa at ato na butangan og dahon sa duyaw tanglad Luya ahos o bumbay unya na ang atsal butangan na na butangan na to o ganing bulan. Grabe kay lami. Lami tayo. <coughs> Tangan na nato ug at sal. butang na nako ni asin. Grabe ka humot. Wow. Tamis tamis kay patong siya nga dabong. Kinsa na ka og patong nga dabong. Nga kanang iya gani kawayan himuon og katig sa pambot. Hmm. Grabe ka lang ni. Tagsara ni. Eh. Bihira lang itong ano. Labong nga, labong na. Masa so pa'y Tagalog, anang patong. Yung sa kawaya na malaki. Butangan na nato o daghan alugbati dahon sa alubati gulay sa paniudto hmm. nanguha ko sa among kilid o alubati hindi hmm. hmm, ba sarap masarap. Biryami, ang gulay sa probinsya. Ang makarilit ani ang taga probinsya, ang gikan sa probinsya. Uy, sa luyot. Alog bater ah. Nani ni sa Wow. Yum, yummy yummy. Grabe ka Wow. Luto na ang gulay, dabong kalabasa o galugbate. May suba ka na gulad, to ang bulad. Nga bulinaw. Maniog na ta. Maniud to kata. Uh, Mura na nga mong sudan. Salim kayo na buntag o gulay. Gulay nga dabong patong. Patong nga dabong.